Hello guys! So last night, dun kami nag-dinner sa bahay nila mama and yun nga, nakaisip kami ng kalokohan. Hindi kasi alam ng gwapong kapatid na kasama namin yung jowa niya na pumunta dito kila mama. Kaya naisipan namin i-prank siya pag uwi niya from work. Medyo sad boy kasi siya this past few days kaya stressin natin lalo. <laughs> So ayan na nga, nag-set up na kami ng camera sa kwarto niya and practice kami kung saan siya magtatago. Naisipan namin dyan sa, sa may foam niya. Finold lang namin. Kasya naman siya, maliit lang naman yung jowa niya. <laughs>
Two hours later.
Pero parang kami yung na-prank. From six p m na paghihintay, eight thirty na, wala pa siya.
A few moments later.
So dito na time, narinig na namin yung motor niya and nagplano na kami na magchikahan lang kami, yung normal na ginagawa namin kanina. And hindi namin ipapahalata talaga na may eksena. <laughs>
Hindi ako chinachat ni Mama.
Dili kayo?
Sila naman yung chat mo.
Kanina na ako sa Aldrin,
Ay, oo nga pala dahil sa manok mo. Dahil nag-ano pala kami ng manok.
Bit-bit na mo mga manok na niya.
Ay, say ma?
Ha?
Nag-charge ko dira din na yung tanggal ako lang charge.
Hindi na kayo nga naman.
Bagong buhay na daw siya. Alfonso na lang daw.
Kailan? Ay, nako, chinat ko pa nga yan. Sabi ko ganyan.
Mali nga ningon, dili na siya hubog. <laughs> Dili na hubog.
Sabi ko nga sa kanya eh. Then, ay sabi niya, Ma, basig
Hubog kay siya, Toy.
Wala.
Wala gani siya. Hubog kay siya, Toy.
Wala. Uy, kahit lagi.
Wala gani.
Gago! Mag mag-chat na lang ang tako.
Lingkuran. Nalingkuran ka dyan? Oo, sakit kay lubot.
Talaga ito eh.
It's a prank. It's a prank. Mga kasabwat.
Mag-ano pala ko ba?
Go, parang kami yung na-prank. Alas nuwebe na. Wala gya.
Ay!
Kasabwat na dahil.